Pabili. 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 Hello mga ka-super kasari! Meron tayong delivery ngayong araw ng Sabado galing kay Puregold, always panalo. At syempre meron tayong free items, di ba? Panalo. Check natin kung ano ito. Wow! Mayroong dalawa, apat na noodles at mayroong kape, o di ba? Alam niyo, ang laking bagay sa akin itong mga ganitong pa-free. Kasi inaano ko na lang to na yung mga kinukuha namin dito sa tindahan, kahit papaano napapalitan itong mga pa-free ni Puregold. Oo, at saka pa-points. So ayan, ang ating mga nandyan, meron pa dito. At umabot pala ito ng nine nine six. Oh. Kinaskas natin dahil wala tayong cash. So dito, dito nilagay ni Bagger. O, tingnan nyo, sinalaksak dito. Wala na madaanan. Nauna pang ating Super Mingmeng. Mm, mm, di ba? Wala na madaanan. Di ako makadaan. Oh. Ilang box to? Ito, chichirya to. Chichirya, magaan lang naman. Magaan. Ay, ito medyo mabigat. Chichirya tsaka mga grocery, dilata din to. Yan. Yan ang nine thousand plus na grocery from Puregold. Always panalo. Kaso ngayon ay Sabado, wala tayong taga-display kasi day off ng ating Super A. So, unti-untiin natin pag may time mamaya. Okay? Siguro yung mga chichirya, kailangan natin display ang mga chichirya. Um, ano lang naman ang chichirya, madali lang i-display. Yung iba dyan, eh, abutan pa yan ng <laughs> Lunes. Yan. Kailangan natin display ang mga chichirya. Tapos kanina, pumunta din yung ahente ng Puregold, kumuha ng order. Kasi every Saturday kasi pagkuha niya ng order. Order naman ako ng iba namang mga one point five, tsaka mga ready to drink. Okay, so yun lang ang ating update ngayong Sabado na wala akong madaanan. <laughs> Hindi ako makaikot. Ay, bumaba ka dyan, bumaba ka dyan.
Hello mga ka-super kasari, ka-super fresh, ka-super ganda, ka-super sexy. Afternoon duty na ang madam. Oo, tiri. Hmm. Ah, diba? Hmm. Ang ganda. Napaka-comfy tong aking top. Kasi, hindi ko na kailangan magsuot ng bra. Yes, dahil padded na siya. Oh. At alam niyo ba, ito ay naka-buy one take one. one hundred plus lang, naka-plus sale ngayon. Kaya check out nyo na. Ayan o, oh. Look at the back side. Double lining yung dito sa taas. Double lining siya. May pad na. At, ayan. Dalawang size ang pwede nyong pagpilian. Kung medyo slim kayo, X S to medium. Itong sa akin, large to X L. Saktong-sakto lang sa akin. Very comfy. Ayan o. Oh. Hindi maluwag, hindi masikip. Okay lang sa alright. At syempre yung ating shorts. Kung naghahanap kayo ng shorts na pambahay, pwede pang lakad, pang matagalan, may dalawang pocket. Check out nyo to. Mura lang to. Wala pang one hundred, may mga sizes din. Ayan. Ang tibay nito sa akin, kahit araw-arawin ko pa tong labhan, araw-arawin ko pang suotin, talagang hindi siya sirain. Ayan, ganda niya sa partner sa ganito. O, diba? Pang bahay, pang aura. O, diba? O, o. Gusto pa dito kasi kahit magaling-ganyan ka, hindi ka makikitaan. Tsaka hindi mo na, mahi-, hindi ka na mahirapan maghanap pa ng bra. Siyempre, pag nakaganito, di ba? Ang hirap hanapan ng bra, ayaw natin yung nakikita dito. So, natin komportable. Okay, ayan na. Padded na siya. Oo. O siya, check out mo na lang ha, kasi duty ng madam. Okay, bye.
Straw ka. Ito ba yung straw ka?
Isa lang, isa lang.
forty-four percent. Hello mga ka-Super Kasari! Share ko sa inyo itong pinagkabisihan kanina ni Super A dito sa ating mga instant noodles section.
Dahil nga hindi na ako nagbibili ng per box kasi nga tight ang budget natin. So per box na lang tayo, per piece na lang tayo sa ating mga pansit canton. Kaya naisip niya lagyan ng mga partition para din hindi bumabagsak yung taas kasi nilalagyan din natin sa taas. Oh. O, di ba? Para ma-maximize yung space natin. So, ang ginawa niya, nilagyan niya ng pampatibay, nilagyan ng haligi. O, di ba? Hindi naka-organize yung ating bawat flavor. O, chili mansi, calamansi, di ba? Original, o, hot and spicy, sweet and spicy. O, di ba? O, di salaksak-saksak na lang tayo. Di naka-organize. Di niyo na kailangan bumili pa ng organizer. Carton lang, lagyan ng ganitong haligi. O, di naka-partition na ng tatlo. O, di ba? Very good ang ating Super A na yan. O, dito din. O, para din magamit din natin yung taas, mapatungan siya kasi may pampatibay ng haligi. May pahaligi si Super A, di ba? Very good. O, yan. O, karton lang. Lagyan nyo dito ng haligi. O, gawin yung dalawang haligi. O, mayroon na kayong tatlong space. Tatlong slot para sa mga pansit canton. Ayan, okay. Sa taas, pwede pa natin malagyan. Ayan, o. Oh, what a brilliant idea. O siya, yun lang. Bye.
Pa-cash in po.
May delivery ulit tayo ngayon kay Puregold ngayong araw ng linggo, mga ka-super. Yung kahapon na dineliver, ito pa, hindi pa nadi-display, nadagdagan ngayon. Ito, konti lang naman. Ayan. Hindi pa tayo makapag-display, andun pa. Wow! At kumuha din ako dun sa rolling store nila kasi pag mag-deliver sila, nag-aalok din sila kung gusto magdagdag. Nagdagdag na ako nitong one point five Coke Royal, yan, tsaka gin. Para meron tayong stock kasi nga linggo, baka marami mag-, mag-soft drinks, at least may stocks tayo. At dahil umabot ako ng three thousand plus sa additional ko, may freebies ako. Ayun oh. Ang laking bagay nito sa akin itong mga freebies na ganito. Laking tulong na kahit pang personal namin, oh. Oh, may miswa, may kape, may gatas, may birds, may Piattos. Oh, diba? Panalo sa Puregold. Yan. Happy Sunday, everyone. Medyo mainit na makulimlim. Okay, Duki. So, let's go. Let's go sa go. Happy selling. No hit love lang. Happy weekend. Bye.